Nagsimula ang pelikula sa isang bilangguhan sa Chicago. Makikita ang isang preso na nag-eegsayo, hindi siya marunong magbilang kaya binibilangan ng kasama niya sa selda. Dumating ang mga gwardya at sinabihan siyang lalaya na siya. Siya si Calvin Babyface Sims, isang pusakal na magnanakaw ng mga alahas. Sa labas ng bilangguan, sinundo siya ng kanyang kakosa na si Percy. Sinabi ni Percy kay Calvin ang isang plano na nakawin ang isang mahalagang brilyante, na iniutos ng isang pinuno ng mafia na nagngangalang Mister Walk. Inilagay ni Percy si Calvin sa isang bag at pumasok sila sa tindahan ng mga alahas. Kumilos si Calvin habang binobola ni Percy ang bantay. Matapos makuha ang brilyante, nakahalata ang bantay at nagkaroon ng habulan. Ang dalawa ay halos mahuli ng mga pulis. Sa pag-aakalang sila'y mahuhuli, nailagay ni Calvin ang brilyante sa bag ng isang customer. Sinundan ng mga magnanakaw ang may-ari ng handbag sa kanilang tahanan kung saan natuklasan nila ang mag-asawang sina Daryl at Vanessa Edwards. Nag-uusap sila tungkol sa pagkakaroon ng anak. Ayaw ni Vanessa pero sabik na sabik si Daryl. Kasama sa bahay ng mag-asawa ang ulyanin at mapang-asar na tatay ni Vanessa. Sinabi nito na pumuputok lang ang baril ni Daryl pero wala namang lumalabas na bala. Pinatutunguhan nito na hindi niya mabuntis-buntis si Vanessa. Kailangan daw nitong ibili ng brilyante ang asawang si Vanessa. Dahil hindi nila basta-basta mapasok ang bahay, nagplano sina Calvin at Percy na magbalat kayo si Calvin bilang isang sanggol at iwanan sa pintuan ng mag-asawa. Sa kaswertehan, inihiyan pa ng dumaan na isang aso si Calvin. Matapos makita ni Daryl si Calvin sa labas, ipinasok nila ito sa loob. Dahil sa mapanghiyang bata, dala ng pagkaihi ng aso, naghanap sila ng ipapalit na damit. Nagtaka ang tatlo nung makita ang ari nito na hindi pang bata. Ipinaalam nila sa D S W D pero sarado ang opisina at araw ng Sabado iyon. Sinabi ni Vanessa na ipaalam nila sa pulisya pero nagkunwaring inuubo si Calvin. Masama ang kutob ng tatay ni Vanessa at sinabing isauli ito kung saan man nanggaling. Sa halip, dinala nila ito sa doktor, nadagdagan ang pagtataka ng mag-asawa nang makita na may tato pa ang bata. Ayon naman sa doktor, ang ngipin nito ay pang kwarenta anyos na. Nagtaka pa ang doktor dahil labis na paninigarilyo ang sanhi ng pag-ubo ng bata. Habang nagtatalo ang mag-asawa kung anong sunod na gagawin sa bata, sinamantala ito ni Calvin at itinakbo ang bag palabas. Sa kaswertehan uli, naharang siya ng pulis at ibinalik kina Daryl. Nagpasya sina Daryl at Vanessa na alagaan si Calvin pansamantala. Samantala galit na si Mister Walk kay Percy at wala pa sa kamay nito ang brilyante. Sinabi ni Percy na nasa kanyang kasama na si Calvin. Binigyan niya ng dalawampu't apat na oras si Percy para kunin iyon. Dahil sa nalaman ng mga kaibigan nina Daryl at Vanessa ang tungkol sa baby nila, dumalaw ang mga eto. Nagtaka sila sa kakaibang itsura ng kanilang sanggol. Puro kalokohan naman ang nangyari sa mga dumalo. Noong umalis ang mga bisita, lalong nagtaka ang isang babae dahil noong halikan siya ng bata ay lips to lips at inilabas pa ang dila nito.
Isang gabi, nagkaroon ng tsansa si Calvin na makuha ang brilyante, tumawag siya at nagpapasundo kay Percy. Kaso, biglang lumitaw ang tatay ni Vanessa, hawak ang shotgun at sinabihan si Calvin na tama ang kutob niya. Kinuha nito ang telepono at saktong lumabas si Daryl. Sinaway niya ang matanda sa pag-aakalang pinagmamalupitan niya si Calvin. Bumalik sila sa pagtulog. Naglalambingan ang mag-asawa habang nakatingin lang si Calvin. Kinaumagahan, tuwang-tuwa si Vanessa na nagising. Sinabi niya kay Daryl na noon lang daw siya nakadalawa mula nang sila'y magsama. Takang-taka naman si Daryl sa narinig. Biglang nalihis ang kumot at tumambad ang tulog na si Calvin. Habang nagluluto si Vanessa ng pagkain ng kanyang ama, naglalaro habang nanunood si Calvin, biglang inilipat ng matanda ang T V at nanood ng balita. Nataong sina Calvin ang nasa balita tungkol sa kanilang pagnanakaw. Bigla siyang umiyak kunwari at naibalik sa channel na gusto niya. Kinain na rin ni Calvin ang pagkain ng matanda, natuwa si Vanessa pero sabi ng matanda na si Calvin ang kumain nito. Binaliwala ito ni Vanessa sa pag-aakalang epekto ng pagkaulyanan niya lang. Naikwento niya kay Daryl ang ginawa ng matanda na nagsasabing hindi normal na bata si Calvin. Nasabi din ni Daryl na nakita niyang tinatakot ng matanda si Calvin gamit ang shotgun. Iminungkahi ni Daryl na ipadala na lang sa D S W D at palala na ang pagkaulyanin niya. Bagay na tinanggihan ni Vanessa. Araw ng pahinga ni Daryl kaya naglalaro sila ni Calvin. Wala siyang kamalay-malay, pinalo ni Calvin ng palayok ang kanyang ulo at nawalan eto ng malay. Akmang lalabas na eto, dala ang bag ng brilyante. Malas niya at bumalik si Vanessa. Kinuha ni Calvin mula sa bag ni Vanessa ang brilyante at inilagay sa bag ni Daryl. Sinabihan ni Vanessa si Daryl na alagaan mabuti si Calvin at huwag tutulog-tulog. Takang-taka si Daryl na masakit ang ulo. Dinala niya si Calvin sa parke at puro disgrasya ang inabot nito kay Calvin, na doon din si Percy at itinuro ni Calvin ang kanilang bag na may lamang brilyante. Kinuha iyon ni Percy pero hinabol siya ng mga tao sa parke. Samantala, nakuha ni Calvin ang susi ng sasakyan kay Daryl at itinakas ang sasakyan. Nagresulta ito ng habulan ng sasakyan kabilang na ang mga pulis. Naibangga ni Calvin ang sasakyan at nang inabutan ng pulis, ang akala nila'y nakatakas ang driver. Wala silang malay na si Calvin na biglang lumipat sa likod ng kotse ang mismong driver. Isinama ni na Daryl si Calvin para manood ng hockey, sinamantala iyon ni Calvin at kinuha ang brilyante sa bag pero nakita ito ni Daryl, bigla niya etong isinubo. Tinanong siya kung ano ang nakain niya at pinabuka pa ang bunganga. Nalunok eto ni Calvin na wala sa oras. Sa kalokohan ni Calvin ay napaaway si Daryl. Tinulungan eto ni Calvin pero nabogbog pa eto. Nag-usap sina Daryl at Vanessa na magdaos ng party para sa kaarawan ni Calvin, kahit hindi nila alam ang tunay na petsa ng kapanganakan nito. Sa party, minura ng minura ni Calvin ang taga-aliw sa kanila, nagtaka man ang taga-aliw at kung magsalita eto ay parang hindi na bata.
Dahilan dito, nag-away ang dalawa. Samantala, nanunood ng balita ang tatay ni Vanessa, sinabi sa balita na ang driver ng bumanggang sasakyan at ang magnanakaw ng brilyante ay iisang tao. Napagtanto nito na totoo lahat ang hinala nito kay Calvin. Emosyonal na naiyak si Calvin nang awitan siya ng happy birthday dahil hindi man ito nakaranas man lang ng birthday party mula pagkabata. Dumating din ang tatay ni Vanessa na may dalang teddy bear bilang regalo kay Calvin, sinabi niyang nagbago na siya ng pananaw kay Calvin. Nawalan na ng pasensya si Mister Walk at hinihingi ang brilyante mula kay Percy, sinabihan siyang masama ang mangyayari sa kanya pag hindi pa maibigay ang brilyante. Tinangka ni Percy na mabawi si Calvin sa pamamagitan ng pagpapanggap bilang kanyang ama. Nagalit si Daryl at sinabihan siyang walang kwentang ama, na atim nitong iwanan at palagyan pa ng tato ang bata at kanya etong pinalo. Nasaksihan naman ng mga tauhan ni Mister Walk ang alitan nila. Naniwala silang si Daryl ay si Calvin na ayaw lang ibigay ang brilyante. Sa bahay ay bisita ni Vanessa ang kaibigan at kakwentuhan. Nagreklamo ang batang lalaki na anak nito na masakit daw ang tiyan, pinainom ito ng gamot na nakita naman ni Calvin. Nilaklak din naman nito ang natirang gamot para magbawas at mailabas yung nalulon nitong brilyante. Sumakit ang tiyan niya at dinala nila sa banyo. Tuwang-tuwa si Vanessa na yumakap kay Daryl at nagpapasalamat sa pagsorpresa sa kanya na may itinagong brilyante. Gulat naman na nagtataka si Daryl. Hinayang na hinayang si Calvin. Iniwan ng mag-asawa si Calvin sa pangangalaga ng matanda para sa isang date. Tuwang-tuwa pa rin si Vanessa habang pinapakita kay Daryl ang brilyante. Hindi na lang kumibo si Daryl. Nagpasya sina Daryl at Vanessa na ampunan si Calvin ngunit sa pag-uwi mula sa date, nakita nila ang matanda at si Calvin na nag-aaway dahil natuklasan ng una ang sikreto ni Calvin. Pinigilan nila ang matanda at tumawag si Vanessa ng taga D S W D para kunin ang matanda. Bago maialis ay sinabihan niya si Daryl na, tingnan ang teddy bear, na tinutukoy ang regalong ibinigay niya kay Calvin sa kanyang party. Dinala ni Vanessa sa kwarto si Calvin at hinubad nito ang suot na alahas kasama na ang brilyante. Natuklasan ni Daryl na ang teddy bear ay isang camera. Nakita ni Daryl na umamin si Calvin sa kanyang panlilinlang. Napagtanto niya na mulat sapul ay tama ang matanda. Pinuntahan niya si Vanessa sa kwarto at nalaman nilang lumayas na si Calvin dala ang brilyante. Naitawag na rin nila ito sa kapulisan. Samantala, masayang ibinabalita ni Percy na papunta kina Daryl sina Mister Walk dahil ang alam nila ay si Daryl ang may dala ng brilyante. Alam ni Calvin na papatayin nila ang mag-asawa dahil hindi nila maibigay ang brilyante. Tinapon nito si Percy sa labas ng kotse. Dumating si Mister Walk at ang kanyang mga alipores sa bahay nina Daryl pagkatapos magsinungaling si Percy na sinabing si Daryl ang kapareha niya na may hawak sa brilyante.
Kinukuha nila kay Daryl ang brilyante pero wala itong maibigay. Biglang dumating si Calvin na nakaayos sanggol uli, nagawa nitong malipol sina Mister Walk at ang mga tauhan nito. Nailigtas ni Calvin si Daryl at naaresto si Mister Walk at ang kanyang mga tauhan. Binigyan si Daryl ng malaking gantimpala para sa pagbawi ng brilyante, at dahil nailigtas ni Calvin ang kanyang buhay, hindi niya ito isinuko sa pulisya. Bago siya umalis, pinasalamatan ni Calvin si Daryl sa pag-aalaga sa kanya kahit na hindi pa siya totoong sanggol at inamin niya na sa tingin niya ay magiging isang mahusay na ama si Daryl para sa isang tunay na anak balang araw. Habang papalayo si Calvin, nagsimula siyang bumulanghit ng iyak, alam niyang mamimiss niya ang pamilya. Dahil dito, nagpasya si Daryl na hayaan si Calvin na manatili at ang dalawang lalaki ay naging matalik na magkaibigan. Nagtapos ang pelikula habang pinapanood nina Calvin at ang matanda ang sanggol na anak nina Daryl at Vanessa, na kamukhang kamukha ni Calvin.